Magandang araw mga repa. So ngayon ay ipapakita ko po sa inyo yung ating setup or update doon sa setup natin ng solar. So bali kinabit ko na po siya sa ating linya. So ang nakakabit po ngayon ay meron po tayong dalawang ilaw, ay bali tatlong ilaw, tapos isang pump tsaka isang air pump. So kinabit ko na po yung sa aquaponics para mapakinabangan na po natin yung ating investment na solar. Guys, ito po yung ating rabbit cages. So meron po tayong pitong rabbits dito. Tapos nag-additional tayo ng 6 door double layer cage. So yung isa ay nilagyan ko na. Ayan. Tapos ito ay nag-aantay ng pondo kasi wala tayong pambiling screen. So yung screen nito, bali gumagastos din ako ng screen na 180 per meter. So itong nagamit ko dito ay 2 meters. So 360 din plus yung ating coco lumber. So kulang pa ako ng dalawang coco lumber. Bali 200 plus 360. Ayan, 560 plus yung yero natin. So wala pang yero yan. Bali kulang din ako ng dalawa. So ang dalawa ay 360 isa, 720. So yun, medyo malaki-laki pa ang kailangan natin dito. Kaya sa ngayon ay ganyan muna habang wala pa tayong budget. So ito na po yung mga rabbit natin. Tapos ito guys yung setup natin. So ito na po yung pinapagana ng ating solar set. So yung pump doon na 55 or 60 watts, tapos itong 4 watts na air pump. Tapos mamaya meron po tayong ilaw dito. So ito ay mag-open ng 6 PM, naka auto timer naman yan, kaya hindi ko na kailangan ng switch. So ayan po siya. Tapos bali ito ay dadagdagan ko ng isa pa. Ayan, maglalagay pa ako ng isa dito kasi sa gabi pinupuntahan siya ng pusa. So kailangan maliwanag para mag-alangan man lang yung mga predator na lumapit dito. Tapos ito, ayan yung linya natin. Tapos ito, meron dito tayong 5 watts na bulb, ilaw dito paggabi. Tapos yung isa ay doon naman sa CR. So yan po. Tapos dito, naglagay ako ng junction para naman mukhang professional kunwari. Yan. Anyway, ano lang yan, practice practice lang. So ito, dahil brown out ngayon, hindi ko malagyan ng bracket yung ating flexible hose. So tapos ito yung ating solar panel. Bali, nilipat ko siya dito sa likod para mas malapit yung pagwa-wire ko. So hindi gaano madami yung wire na gagamitin. Pati yung panel, nilipat ko na rin yung position. So yan, tingnan natin yung charge ng ating panel. Ayan, so umaabot po siya ng 4.9. Minsan, ang maximum na nakita ko lang dito ay 5.2. So ang rated max current ng ating solar panel ay 5.7. So ayan, 4.8. Tapos yung load natin ngayon, yung pump tsaka aerator ay 2.2. So kayang-kaya naman siya. Kasi ito yung battery. Ayan, so bukas ng umaga titingnan ko kung paggabi na hindi siya nagcha-charge ay gaano kalakas or gaano ka dami ang makukonsume niyang power. So yun, abangan nyo guys yung next update natin dito. If naghahanap pala kayo ng mga component na ginamit ko dito, meron po akong previous video ng setup natin na may cost. So ilalagay ko na lamang po yung link sa description para matingnan nyo po kung magkano inabot ng ating setup. So yun, maraming salamat!